Ating tatalakayin itong uh, pahayag ng mga taga The Revealers, ano? Panoorin muna natin yung isang referensya na kanilang binasa.
Dito naman po sa page thirty-six, ganito nakasulat. Way, way back. It is not altogether fantastic to say that the remote beginnings of the Catholic Church go back to the terrible day when Lucifer flung against heaven's skies his banners of revolt. Kailan daw nagsimula yung Iglesia Katolika? Nagsimula pala ang Iglesia Katolika noong terrible day na si Lucifer o si Satanas ay, ano ba sa Tagalog yung nag-revolt? Ha? Revolt. Bro Poroton, pakitulungan mo ako.
Nagrebelde.
Ha? Nag, nagrebelde o naghimagsik?
Nagrebelde.
Ayun.
Revolt.
Oh, come on, Jared.
Iyon pala.
Ayan, so binasa niya, mga kababayan, ang nakasulat sa isang aklat, ano? Itong uh, aklat na How Did the Catholic Church Start ni Daniel Lord S J sa page thirty-six. Naalala ko yung debate ni Ramil Parba at ni Brother Wendell Talibong na naganap sa Bohol Cultural Center sa Tagbilaran City noong August five, two thousand six. Ayan, ha, nakikita nyo po yan. At uh, grabe yung debating ito, napaka-controversial. At uh, sa nasabing debating ito, may binasa po si Ramil Parba na isang aklat na familiar talaga sa atin. O, eto, panoorin natin.
At para sa inyong libro, usbo na po, they altogether fantastic to say that the remote beginning of the Catholic Church go back to the horrible day when Lucifer, yung yawa, again, flung against heaven. Mati Master Five.
O, ayan ha. So, nakita ninyo yung kanyang binasa. Eh, ayon po sa kanya, yung pagbasa niya, ayan, no, nagbabasa ng aklat yan, sabi pa, they altogether fantastic to say daw. Yan ang kanyang sinabi, di ba? Eh, mukhang may magic na nangyari dito. Kasi sa totoo, ang nakasulat talaga, it is not altogether fantastic to say.
It is not altogether fantastic to say that the remote beginnings of the Catholic Church
Eh, talagang I N C nga. <laughs> Nako naman, inconsistent. At dahil sa kasinungalingang ito, eh, ano ba ang sabi ng The Revealers tungkol sa kasinungalingang ito? O eto, panoorin natin.
Eh kung yung isang bagay na yan ay napatinindigan nating sinungaling, eh lahat ng sasabihin yan, puro kasinungalingan na.
Ako, eh talagang kawawa talaga ang mga taga The Revealers at ang ministro ni Manalo.